Bakal pa rin sila dito. So mga kusina, at pupunta kami ni Tilo doon sa ano sa na, ginagawa nila Kuya Puloy tsaka ni Kuya Arnel. Sige, kimbot pa. Sige, kimbot-kimbot Tilo. Kasi may ginagawa dito sila ano Kuya Arnel tsaka si ano sila Kuya Puloy. At and kasi wala dito, nandun sila Kuya Vince muna nag may ginagawa doon. <clears throat> Ay, nay.
Bayan lo! Babading na naman ika!
Nagbabading nga po.
Ah, tapos na? Kape na lo.
Tapos na. So, yan ginagawa nila.
Nagbaba.
Ay, dito sila na. Dito sila Kuya Puloy. Ay, may ginagawa sila. Nag-ano ng ano, nagbakal. Halagay sa bakal. Tikus.
Nag. Ayan na na.
Ano maakit dito? Ay, si, ano, Kuya Puloy. Ay, Kuya Arnel pala. So, yun sila, oh, si Tilo.
Ina, uyupin mo.
Okay na yan.
Ito talaga. Tawa-tawa ka dyan.
Akin ako din. Ayun pa. Iyan. Anong lasa? Lasa? Meron pa rin. Nahulog.
Ay, yung ginagawa nila. Nagbabakal sila dito.
Kainin mo na! Nahirapan ako!
Ay, si nanay.
Wala na. Meron pa. Hindi na ako. Ha? Hindi na ako. Paunahan kita.
Ano pa? May nila dito. Yan yung ginagawa dito. So, yung mga kusina, andyan pa rin sila, oh. Kuya Puloy. At kasi andun sila Kuya Carrotman pa doon sa kabila. At si Kuya Vince. Ayun. So, habang dito tayo kasi wala naman tayong gagawin doon. Ayun. Yun yung loob. Nagbabakal pa sila sa itaas. Alright.
Si Kuya Puloy dyan at saka si Tilo ang nag-ano dito sa kabila. Ayan naman oh. Ayan. Madali na din sila matapos. Na hindi tayo mag-iikot doon kasi nakakatakot, baka malaglag sa atin yung mga ano. Dito lang tayo. Ayan sila. Masyado kasi mababa ang person. Ayan na. Yes, so tawa ng tawa si Tilo. Ayun. Naasahan. Ayun na, ayun na. Wala, andun sila oh. Andun pa rin sila doon. Hindi makita dito. Kasi na konti na lang matatapos na sila sa pagbabakal. At ayan, hindi natin alam kung anong kasunod ng gagawin nila. Ayun. Time po natin ngayon ay alas kwatro at habang patuloy pa rin sila sa pagbabakal. Ayun, nagbabakal. Punta tayo tayo sa likod.
Ay, sinay.
Ano ba yun?
Langsang. Pako.
Ang hirap pumasok.
Kakaikot pala dyan eh.
Ha?
Kakaikot.
Oo. Kahit dito ka iikot, oh. Pwede.
Baka kasi, ano, oh. Akala ko kasi, baka malaglag.
Maganda dito umikot. <laughs> Oo.
Mm. Kaya malaglag yung ano?
Hindi!
Ay.
Ang nakaano yan, nakapako.
<laughs> Ayan, so nag-ikot tayo mga kusina. Kanina, takot pa akong mag-ano eh. Andito sila. Nagbabakal pa rin sila dito. Ano yun to? Hmm. Mga kusina, labas tayo na dito kasi. Ayan.
Kamay sa altaw ni Nung
Nandito sila oh.
Kala ko grade eleven ka na.
Hindi po. Ano po, ma ngayong pasukan po, mag-grade eleven. Kakagraduate ko lang po ng junior high.
Si Jamila na ano rin, kagrad, kag, nung isang taon nag-graduate ng grade twelve.
Mm.
Kaya ano, itong,
Si Jamila yun nung pumunta nun doon, no?
pero anak ko yun, si Jamila, yung pumunta dyan.
Oo nga, yung, oo, yung pumapunta doon.
Yun ang nag-graduate ng grade twelve.
Mm, ako sana po, graduate din po sana ako ng ano, grade twelve.
Oh.
Ngayon, eh, hinto, naghinto po kasi ako.
Ah, nag-huminto ka rin.
Oo.
Kuya, magkape ka na muna.
So, yan si, ano, Kuya Arne. Oh, tapos na sila dito. Ay, agay.
Tayo mo titiyan.
Oo. Siya na, uwi na. Balik na sila doon.
Sama ka mamayang gabi dun sa ano.
Saan po?
Sa San, San Vicente. Ah, dito.
Baka po. So, ayan sila.
Sa San Vicente para mag-vlog ka doon.
Opo. Eh, pupunta po siguro sila, Kuya Noli. Kaya po.
Oo, sila Jamila. Kayo pupunta.
Oo nga po, pupunta. Ako mag-isa dyan. <laughs> Magmamukha.
Hindi, si Jamila kasama mo.
<laughs> Oo nga po, pati si Ate, ano,
Si Bidang.
mm, Ate Bidang. So, ayan, kinukuha nila yung isang bakal.
Ta ako, ta ako kaya hindi man ako makapunta ta mag-aalaga ako ng mga apo ko.
Bakit po? Ah.
Si Jamila ang nag-aalaga doon. Inuwi niya dito ta mag-aaral na kaya. Yung dalawang apo ko.
Ano yun ni Jamila?
Pamangkin.
Ah, pamangkin.
Anak ng kapatid niya.
Akala ko si Jamila may anak na.
Ha?
Akala ko si kan anak yun ni Jamila.
Hindi.
<laughs>
O kaya si, gaya si ano, Kuya Noli nung una, nung hindi pa niya alam na ano, nung bagong dating si Jamila, hindi pa niya alam.
Akala ko nga po talaga, sabi ko, ay, anak siguro yan ni Jamila. Sabi ko, pero, paano magkaanak? Ano ganun? Di, da, naguluhan ako eh. Pag sinasabi na, no.
Hindi. Ang, ano, pamangkin ni Jamila yung mga yun. Ay, ilan lahat ang pamangkin niya dito?
Mm.
Apat lahat. Yung isa, kauuwi lang doon sa Tarlac.
Mm.
Doon sa mami niya.
Mm.
Dadating na naman yung sa pasukan.
Ah.
Papasok na naman ng grade, grade eight.
Kaya po pala.
Kala ko talaga anak ni Jamila.
<laughs>
Muntik na, itatanong ko sana yun sa kanya kanina. Ayaw ko. Kasi, di ba, tumakbo yung bata po kaninang umaga doon.
Oo. Ah.
Sabi ko ay, anak siguro niya yan. Tapos sabi niya kasi kanina nagprito kami. Sabi niya, papainumin ko muna yun ng ano, vitamin yung bata.
<laughs> Pamangkin niya yun.
So, akala ko talaga anak niya.
Hindi. <laughs> Yung dalawang bata hindi.
Hindi pala. So, ayun, nag-ano pa sila dun, oh, pangdugtong. Dahil si tatay. Ay, tatay si kuya, ano, tuloy.
Ang galing itong mga tupa.
Oo. Yung alikabok. Pinaglinis niya na yung alikabok.
Pag, tingnan mo itong bahay namin, walang ano, <laughs> walang kaayusan.
Oo. Yan yung ano niya yun, bahay na pinapagawa.
Bahay namin. Ito, kagra, anong nag-graduate ito? Dalawa sila. Mag, ano ito? Nagsabay itong dalawa na nag-graduate. Ay!
Nalaglag na ang eighteen.
Eh, ano lang naman.
Kaya ano yan, no? Kay, ah, sabi na kay Jamel.
Ito, nagsabay silang dalawa ng kuya niya na nag-graduate. Ta, ano, ng grade twelve.
Ah, sabay sila nag-graduate ng grade twelve.
Oo, sabay sila nag-graduate. Kaya, ano.
Oo nga.
Ito naman, nandun sa Maynila nagtratrabaho. Sa Shopee.
Oo, sa Shopee.
Mm-mm.
Tapos, papasok pa siya ng college.
Oo, itong pasukan dito.
Hmm.
Papasok siya. Di na, di na namin alam kung paa, kung ano, kung hindi, kung paaaralin nila o ano.
Kaya po pa.
Di bali na kahit papano, natulungan kami sa bahay namin.
O, napaayos yung ano, bahay. Pag ganun po talaga, mahirap buhay.
Oo.
Kung nga pala, pasimpalaran lang din po ako dito kasi nag- mag-aaral din po ako pag ano, pasukan balik.
Saan ka mag-aaral?
Doon po sa amin lang.
Ah, ay, babalik ka rin lang pag-uwi nila.
Ano po, June po, enrollan po kasi.
Hmm. Makipagsapalaran ka muna dito.
Kaya nga po.
Baka sakaling, ano.
Mm. Kasi po, mahirap po ano eh. Tatlo po kasi kami high school.
Hmm. Ay, gaya ako noon.
Mm.
Nag-alaga ako ng baboy. Nag-alaga ako ng baboy para makatulong. <laughs> Ang dami kong nilaban.
Doon kasi po, dito malapit lang po tubig.
Nilaban ko. Mm.
Doon sa amin po, layo ng tubig.
Ah.
Motor yung ano eh. Mumotorin pa yun ano, tubig. Tapos layo pa. Tapos dadalawang container. Pag wala kang tambakan.
Oo, ito nakikita namin kay ano,
O, pag wala kang tambakan ng ano, ng tubig, wala.
tubig. Mm. O paano sila? Pag ano sila, ano, Carrot Man?
Ganon din po, igib din po yan.
Mm.
Tapos pag sira yung motor, hindi, hindi makakaigib.
Kaya, Kaya,
Mahirap po tubig dun kaya mahirap mag-alaga dun ng mga hayop.
mm.
Maalaga din naman po si mama ngayon ng ano, baboy kasi nga, syempre, ay kita, akala mo naman tatlo kami high school.
Oo. Ay, ay, alam mo nung nag-alaga ako ng baboy, nung nag-graduate itong dalawa ko, ta nag-ano sila, nag, nag, yung nag-ano baga sila ng, ang pangalan na nga yun, yung nagbayad kami ng tig three thousand one hundred, yung C S S, nag-ano sila, tig three thousand sila, bago yung anak ko doon sa ano, sa Maynila, nag-graduate ng ano, ah, ano yun, nakalimutan ko na yung ano niya.
Mm-mm. Mm.
College din siya pero, ay management, ah, business, business ad, yun.
Oh, management. Um, business management.
Mm, kaya ano, kaya yun, nag-ano rin ako.
Maganda din po yun.
Awa ng Diyos, nakapag-graduate din.
Pero okay lang yan kapag nakapagtapos din naman, bawi din naman po.
Mm. Mababawi rin yun.
Mm.
Kaya sabi kong ganun, bahala na. Basta ano, eh, kaya nung ano, na-vlog kami ni Kuya, Kuya Noli. Sabi, hindi naman namin alam na talagang papagawa na yung bahay namin. Nagulat nga kami nung sinabi ng ano, nung blinag niya na kami dito. Ako mag-iisa ko doon sa may kawayan, blinag niya. Siyempre, napaiyak ako at uh, hindi ko naman alam na ano, ganun. Hmm.
Mas maganda. Natulungan din po kami ni Kuya Noli.
Hmm. Ah, natulungan.
Oo, yung sa kuryente kasi mahirap dun, wala kaming ilaw. Ayun.
Kami, yung ilaw namin noon na ano, na basag yung ano namin, yung metro, yung ano namin ng ilaw.
Mm-mm.
O, mula ngayon hindi pa ka, hindi pa namin napagawa na ano, nakikiano kami diyan sa kapitbahay namin.
Nakikitap.
Kapatid, oo. Kapatid ko rin yan.
Ah, kaya pala.
Hmm. Kapatid ko rin yan. Yung tat, yung asawa ko at saka yung asawa ng kapatid ko magkapatid. Yung babae at saka ako magkapatid din. Kapatid sa kapatid.
Mm.
<laughs>
Ah, para ding, para ding si, ano, si La Kuya Carrot.
Ay, gano'n.
Kapat, ang kapatid niya nasawa din ng kapatid ng ate ko.
Hmm.
Uh,
Ay, pero kami talagang buo talaga. Kapatid sa kapatid. O, dalawa kaming babae. Dalawa lang.
oo nga po, dalawa din, oo, dalawang babae, dalawang lalaki, dalawang sunodan yung ate ko mag ano.
Ay, ganun din. Hmm, oo.
Tapos sunodan din sila.
Kaya ano.
Parang same po.
<laughs>
<laughs> Ayan, si nanay. Kaya kwentuhan.
Nag-
<laughs> Habang sila ay,
Uwi rin itong uwi rin itong dun yung Binata ko na ano.
Yang, yang po nag-graduate, yan nagtrabaho sa ano.
Oo, uuwi rin. Mag-ano rin siya. Mag, magbabakasyon.
Ah, tapos na kayo tila?
Tapos na.
Yan na sila Jamila.
So yan, tapos na sila mga kusina.
Bukas na.
Ha?
Bukas na bukas.
Magpuporma na kayo bukas. Ayan, so magpuporma sila. Tapos na sila ka, sila Tilo ay. Tsaka si Kuya Puloy yan ah. Ah, si Kuya Puloy.
Kumakain ka ng awaw.
Ah?
Kumakain ka ng awaw.
Hindi. Hindi ah? Ka?
KUSINA GIRL.
Ay, hindi ako kumakain. Ah! Si <laughs> Si ano, si Jamel.
KUSINA girl, andyan.
Ayan si Jamel. At ayan, so babalik na po kami doon.
Ah, sige. Bye-bye.
Bye, Nay. Balik na kami.
Mamayang gabi, kasama mo si Camila.
Oo nga po. Kala ko, Jamel, anak mo yun talaga yung tumakbo kanina doon, no? Kanina. Si, si Tilo at babalik na kami doon sa ano, Barracks.
Dapat talaga may hawakan to eh.
Magpa-practice. Ha?
Dapat may hawakan to eh.
Meron, di ba? Mawakan na nga, di ba?
Mas humawak ka sa akin.
Eh.
Ayaw mahawak sa akin.
Ayoko.
Ito na, hawakan.
<laughs> Ano pa nga dyan? Sa balik na po kami doon.
Okay lang. Madapa ako sa iba. Basta, basta madapa ako sa'yo.
Yeah. Ayun si Kuya Puloy, ah. Oh. Ikot ng ikot ka dyan. Diretso ka kay Nganto ay. Eh, makasina. Oh, motor.
Lo, atid mo na si Carnel, lo.
Ha?
Carnel.
Ano?
Kaya tatlo ni Kusina.